Arestado isang most wanted person sa isinagawang police operation ng Santa Rosa Police Station Lead Unit, three oh third uh, Maneuver Company, R M F B three at uh, P I U, P P D U NEPPO sa Barangay uh, Rizal, Santa Rosa, Nueva Ecija nitong ikalima ng Abril dalawang libo dalawampu't lima. Kinilala ang akusado na si Rodante Jose E. Mariano, trenta y siyete anyos, may asawa at residente ng Barangay Liwayway sa bayan ng Santa Rosa. Sa ulat na nakarating kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police, isang impormante ang nagbigay ng impormasyon na ang sospek ay nakita sa nasabing lugar. Agad na kumilos sa mga otoridad at dalang warrant of arrest para sa sospek, ito ay naaresto. Ang akusado ay naharap di umano sa kasong Qualified Theft, two counts, na pinalabas ng Presiding Judge of Third Judicial Region, Regional Trial Court, Branch twenty-four, Cabanatuan City, Nueva Ecija, lakip ang kabuuang piyansa na halagang sandaang libong piso para sa dalawang kaso na kinakaharap nito. Nakakulong ngayon sa male detention facility ng Santa Rosa Municipal Police Station ang suspect para sa tamang uh, disposisyon. Para sa police report, ito si Gil Uera nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.